Walking sa kalag-kalag. Walking along the road. With ari de
Diri kay blind spot.
na vape shop. Open twenty-four hours. Vape shop. Sa una de maglakaw mi dire, ari mi mangumpra sa Lasyon Merkado. Ara ra may maglakaw oh. Di ba dulhugon nga kuan sa Kanduman, sa Kanduman puyo. Ana ba dulhugon? Dia. Ay Kanduman. Ano oh, ila ba ni Mangipuy na mo sa una ni.
Pareha ani ba blind spot ni di dayon na sila kita. Una, di ta pwede mag duha. Di dayon ka makita eh kuha nila.
Walking sa kalag-kalag, guys. Sa gabi na kami nag ano pumunta ng sementeryo para walang init. Ah, hindi kami nakauwi ng probinsya, guys. Dito lang kami sa city nag nagpunta sa sementeryo. Na pumunta sa sementeryo. Ah, lakad lang kami ng lakad ni Dayday. Nice sa gabi pag maglakad, walang init. Ah, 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 ah. Lakad sa kalag-kalag. Sa Tagalog o kalag-kalag. <laughs> Ha? <laughs> Sa day, sa day ka na.
Oo ba?
Luwing.
English na na.
Ha?
Sabi ay.
Nag-order mi diha sa McDo ba? Ako gi-orderan ko ni ate.
Ah. Anya, diha dito.
Ang iyang gi-order na fries.
Diha dito.
Oo. Dapat sa balay walay fries.
Nya, asa maron?
Wal
Wala tawagi. Ha?
Ibigin mo ko. Giga ba ko nagpulong mo ko nimo?
Ako masakyan perme in town, ma. Dagko nga bus. Gikan dito sa norte.
Sa sweet ka.
Ano siya, Tuna Republic. Bago na sa night, Tuna Republic.
Takaan ta diha.
Tuna ra gyapon. Sardines.
Tuna. Dili man na sardines.
Na, na.
Tuna man na.
Na, tuna.
Tuna o sardines is different.
Tuna Republic, guys. Here in, here at Jagobiao, Mandaue.
I go biyaw.
New restaurant, Tuna Republic.
Mandaue di ang Hagobiao.
Mm. Pwede ay. Wala man siya kuan day. Wala siya silhig, meaning mura siya giabandon nga area ba.
Sasa.
Bitaw, oh, hugaw kayo. Na? Iyang gate one, tanawa oh. Hugaw kayo. Giabandon lagi ni. Tanawa ang gate way limpyo. Kung naa pa na nagagamit, nanay maintenance, naglimpyo. A B S C B N Cebu, guys. Ah. Cebu, A B S C B N. Kapamilya. Ah, studio ng A B S C B N Cebu. Ah. And then followed by Republic Powder Coat Corporation Cebu. Daghan man kumpanya dire sa Mandaue. Nga kuan. Ah, Three Coins.
What does that mean?
Three Coins Incorporation.
Mao gay, unsa gani na pasabot ana?
I don't know why to say
Kung naay A B S C B And asa ang G M A?
Sa Lahug.
Lahog.
Yeah. Kani bago na sa diri ay kato dito bago.
Nganong nasa lahog? Nganong nasa lahog?
Sumpay ani ba? Na. Kaba na na sila dito.
Laka lang.
Light fuel bitaw.
Laka. Ah, magkawit si Clor.
Hagubiaw naman ni diri.
Maya, oh.
Ha?
Maya. Pi Maya og Maya, maora na.
Oh. Pimaya man na siya sa una. Asa man na imong load?
Ako ni ka gali ko kay wala ko.
Company man sa nao? Mana diha?
Ako ni ka sa ako.
Ha?
Kadali lang.
Si Lion. Si Lion. And then si Flower, Sunflower. And then si Lion. Oh. Hello, Lion. Are you okay there? Okay ka lang, Leon? Okay lang kayo dyan? Bakit hindi kayo, ano, makiusap sa akin? Superhero! Si Batman. Si Superman. And then Lion here. And then si di ko kilala si ah. <laughs> And then si White Lady.
Ay, kasi
Look.
Sabi ay sa diha ko. Ay sa ba?
And then siya. Di ko siya kilala. Ah. Hay ka, ulan na day kay magbagyo na si Bako.
Kuya. Bakor.
Simbako ba simbako simbako. Lalin man eh, lalin. Adto sa lalin. Lalin.
Go, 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 go.
Ha? Ha?
Naabot lagi nga ni ate.
O bitaw.
Padong ko ko. Wala, wala.
I T man to.
Laling. Ah. Pataas ng pataas. Look. Nagkilat na day. Yeah. Dere, nakaagi may dere. Dito pa daw ko. Laling. Ah. Nindot na siya dere, joggingan, buntag ug hapon. Kuan man ni dere, ever ready. Aw. Red Cross day ni. Aw, ever ready. Na, do sa. Wala ta ni feel og ka traffic somewhere there. Traffic sa Man Park. Na ever ready man ni. Aw, Red Cross.
Ay!
<laughs>
Tayo ma.
Ay, Red Cross gid ay day. Ha. Red Cross bitaw. Wala lang siya atiman nila siya.
Lero oh.
Man. Mo siya tigbantay. This one. This one. Hayag na. Motabok man ta dito day kay magkuan man ta day. Madto ta sa atbang sa seven eleven.
Ma'am.
Pa cash out o pamiliti na ko ugma.
Ma, diha lang ko huwat, ma.
Asa man?
Diha ba, lingkuranan.
Oh, pwede ra.
Kay gapon kay si Black karon.
Ay, wa na ko'y pamiliti bukas.
Statue. Bad girl.
Gihurot ni Dayday. Uh. Kuyaw man kay dire dulhog no? Nya motabok ka na ay kusog ditog dulhog. No?
Karon pa nimo na realize.
Ha?
Karon lang nimo na realize.
Gani. Pero stop man na diha god, walay problema. It's stopping. Na, diha lang ka ulat ha, kay molabang ko ha.
Ayaw sa dire.
Dire roy, ikaw ba stop pa.
Go, oh, go.
Ha? Morning guys. After ng bagyo ito oh. Pinsala ni Tino.